So what's up sa inyo, Team Palakas? So today, naisipan ko lang mag-vlog, no? Napanood ko si Cong TV nitong nakaraan. So pinanood ko yung dati niyang vlog. So sa isip-isip ko, pinagkaiba ni Cong TV is naging consistent siya. So ako, naisip ko yung sarili ko na parang hindi ako masyado naging consistent sa mga ginagawa ko ah. Napansin ko na talagang yung passion ko sa vlogging is nandun pa rin. Pero ang naging problema, tinatamad ako gumalaw, no? So naisip ko agad na mahirapan ako mag-edit. Kung iisipin ko lagi kung ano yung magiging problema, eh, hindi ko itutuloy yung gagawin ko, no? Inuna mong isipin yung mali, hindi matutuloy yung gusto kong gawin. Ito yung una kong step kung paano ko ibabalik yung passion ko sa vlogging. Let's go! So, ang una kong naging step is panoorin yung mga vlogs na nagpaumpisa sa akin ng vlogging, ano. So, unang-una si Cong TV. So, pinanood ko siya. Talagang nandun siya sa parang hinahangaan ng marami. So, ako, na-inspire ako sa kanya bilang nakikita ko na parang normal lang siya na tao. Tapos, pinakita niya talaga na yun yung passion niya. So, para ma-motivate ako ulit, ganun yung ginawa ko. Pinanood ko yung mga luma niyang vlogs. And then, ginawa ko naman yan, pinanood ko yung sarili kong vlogs noong mga nakakaraan. So, yung mga vlogs na to, nakikita nyo ngayon is parang ano siya, reminder sa akin na eto ako noon, no? Ito ako yung na kahit anong i-vlog, walang problema. Hindi yung iniisip ko pa kung ano yung kailangan kong i-content. Iniisip ko pa na kung ano yung bagay na ma-appreciate lang nung nanonood, no? Nakalimutan ko yung part na nagbo-vlog ako kasi gusto ko mapanood in the future o gusto ko mapanood nung anak ko in the future na ganito kami, ganito si daddy dati, ganito yung kwento ng buhay natin, no? Kasi hindi naman niya alam eh. Hindi niya alam kung paano kami nakarating dito sa Japan. Gusto kong mag-vlog kasi gusto ko may mapanood kaming pamilya. Nakita ko yung huli kong upload is 4 months ago. It reminds me na ano, ganun lang kabilis yung oras, no? Ganun lang kabilis yung panahon. So, if may gusto kang gawin talaga, is wag mo nang daanin sa mamaya. Sa pag-iisip ko kung ano yung mga pwede ko i-content, nakakalimutan ko na tingnan yung paligid ko, no? Ang dami kong pwedeng ikwento sa inyo. Kasi ang daming nangyari talaga sa buhay namin, no? Lahat ng ito is grace ng Lord sa amin, no? Lahat ng ito is galing lang sa Lord talaga lahat. Dapat i-share ko to sa inyo. So, para ma-express ko man lang yung gratitude ko towards sa Panginoon, no? Nakalimutan ko lang tumingin sa paligid ko na marami pala akong kwento na pwedeng kwento sa inyo na nandito na. So, tulad nung ito, mga recent adventures namin, no? So, tulad nung pagdating ni Kion, hindi ko pa rin naikwento sa inyo yun. Bagay na nangyari nung dumating si Kion, simula nung pagbubuntis ni Joyce hanggang sa lumabas siya. So, yun. So, yun yung step number 2. Huwag ako masyado mag-overthink sa pag-iisip ng content. Isipin ko lang kung ano yung mga nangyari na pwede kong i-share sa inyo.
Yan, so step number 3 ko naman is kunin ulit itong camera. Ito yung part na nagre-remind sa akin talaga na sinusuportahan ako ng asawa ko sa lahat ng gusto kong gawin. <laughs> Ganyan yung itsura niya. So hindi siya basta-bastang camera lang. Ito yung sisimbolize talaga na kahit anong trip ko sa buhay, sinusuportahan ng asawa ko, no? So very thankful at very grateful ako sa binigay na sa akin ng Diyos na mapapangasawa at naiintindihan niya yung mga bagay na gusto kong gawin, no? So, it's up to me na gumalaw. So, depende talaga sa akin na gagalaw na lang ako kasi meron na akong gamit. Yan. So, next step ko siguro is bawasan yung aking mga expectations sa quality, ganda, agad ng video, no? So, ina-expect ko na edit. So, bawasan ko siguro yung mga expectation ko. Kasi, yun yung napansin ko dati na nagko-cause sa akin ng katamaran. So, imbis na nagagawa ko yung mga gusto kong gawin dahil meron akong expectations, is hindi ko siya nagagawa hanggang mag-fail na ako, no? Yun yung next step ko. Bawasan yung expectation pero gawin yung best ko kung ano yung kaya kong gawin ngayon. Yan. So, ang next step siguro at yung pinakahuling step at ito yung parang pinakamalaking balakid sa akin, no? So, wag ko na siguro isipin kung ano yung iisipin ng iba kasi itong mga vlogs naman na to is hindi naman lang para sa manunood kundi para rin sa amin. Ang mga kwento ko na lang talaga is yung kung ano yung nangyayari ngayon sa buhay namin at isipin ko na itong vlogs na to is yung maging reminder sa amin kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay namin palagi, ano. So siguro hanggang dito na lang muna itong vlog na to at hanggang sa susunod muli, ano. Salamat sa panonood. Skrong TV, let's go. Palakas!